Ohayo gozaimasu. Pasok tayo guys kasi kahit may bagyo, wala pa namang wala pa namang ano ah, wala pa namang declare sa aming company na hindi na kayo mapasok. So pasokan muna natin ngayon kung pakiramdam tayo kung anong balita sa aming company na hindi kami papasok bukas or maaga kami pauwi mamaya. So kailangan tayo pumasok guys. So nagsimula pa lang ngayon guys dito sa Japan ng bagyo. So pasok muna tayo guys. May bringkot naman tayo kaya bihis muna tayo guys. Maulan eh. Ah, let's go. Lakas na yung hangin guys. Ah, lakas ng hangin guys. Hangin. Lakas. Yeah guys. Hangin guys. Hindi pa naman masyado ano guys, malakas. Kayang-kaya pa naman natin. Sana mamaya okay pa rin. Basta hanggang sa pag-uwi natin. Ay. Pasok pa rin tayo. Kay kailangan sa ating pamilya.
Medyo mahangin na talaga guys. Ah, tuminto muna tayo sa seven eleven guys kasi may bilhin tayo. Alright. Ayan na guys, pasok na tayo guys. Yun oh. Okay. Pasok na tayo sa gate. At ay gozaimasu. Guys. Sa wakas guys, pasok, nakapasok na tayo guys. Hingal ako guys. Dahil ang bigat padyakan. Dahil sa lubong natin yung hangin. Ah. Alright. Grabe. Pagod ako guys. Alright, dito na parking guys. Hindi maulan. So, ay, thank you Lord. So hanggang dito lang tayo guys. At maraming salamat. At sana mamaya abangan nyo sa pag-uwi. Ah, sana ah, ganito pa rin. So, dyan eh. Arigatou gozaimasu.